Kayo talaga ang dahilan. Kayong tatlo ang dahilan. Kung hindi sa inyo, Daniel, at saka KathNiel, at Andrea, itong lahat, natapos na sana ito. Yan. Kayong tatlo talaga ang dahilan ng mga hindi natatapos na trabaho. Kung hindi sa inyong tatlo, sa isyong to, hindi mangyayari to. Walang hiya kayong tatlo. Dinamay nyo pati mga gawaing bahay. Daniel, KathNiel, Andrea, kayo talaga. Wala nang iba. Kayong dahilan talaga. Kung hindi sa inyo, naayos na sana to. Walang hiya kayong tatlo. Dinamay nyo ang buong mundo. Pati hugasan, nadamay na sa inyo. At huwag niyong sabihin na pati ito nadamay dahil sa inyo. Nagkapunit-punit na. So ngayon, alam nyo na kung ano ang dahilan sa buong mundo, kung ano ang hindi kayo makarecover. So, peace na tayo, okay?